Hello, hello mga kainahan. For today's video, manilhig ta sa atong abuhan. Syempre, mao gyud na atong ginabuhat, no? Pagbuntag, di pa ta magluto. Silhigan sa gyud na nato ang ato ang abuhan para ni bag-o ta magluto, di limpyo na siya. Inani jud na akong ginabuhat, mga kainahan, basta buntag sayo. Bag-o ko magluto, ako asa na ginakuan og abo ang among abuhan o ganang ginasilhigon nako kung unsa may mga nagkatag-katag dira ah. O mga kainahan, dili lang ang tugkaran ng atong dapat silhigan. Ginasilhigan gyud dapat nato atong abuhan kay para limpyo nigluto nato. O tan-awa na dira, mga kainahan, no, nga ako ang silhig oh, hasta ka cute. Kuan na siya, tumoy na sa silhig na walis tingting mo na akong giputol, nya mo na akong ginagamit na pangsilhig sa abuhan. Human di ana, mga kainahan, bag-o na nako siya, bag-o ko magluto, ako ana ginabisbisan og tubig ang kuan para dili siya abog, dili madto sa atong nawong ang abog. O di ba, mas nindot na magluto ta na hapsay og limpyo ang abuhan. Inana lang gyud na siya ang tagabuntag. Thank you for watching, mga kainahan. Please subscribe and share my videos. Thank you. Bye-bye.